So, madilim. Ayan. Hello guys. Hello everyone. I am showing you the simple apartment. So, this is the downstairs. And this is the upstairs to the other apartment above. And that is the other one apartment. So, and this is the apartment that we stay for just one night. Kasi guys, pwede tayong mag-stay dito ng isang taon or for always, but siyempre kailangan nating magbayad. Kaya tipid-tipid muna. So, kailangan natin lang ng isang gabi para lang mag bakasyon ng kahit isang araw para makabawi tayo sa pagod sa trabaho. So, ito naman ang unang kwarto. So, pwede dito mag-isa or pwede mag-asawa. The double bed for wife or for the family and or just for a partner. At ito naman ang hallway. So, ito naman ang the beautiful comfort room. So, ayan. Ganda guys, di ba? Ang ganda ng kanilang CR. So, ayan ang tiles. Ang ano pala? Ano ba to? Tawag. O tama ang tiles sa English. Sa German naman ay Fliesen. At ayan naman ang washing machine. Kung meron kayong dalang mga gamit or kung magstay kayo dito ng matagal, so meron silang washing machine. At ito naman ang kanilang hugasan ng... So, hindi muna ako magpakita kasi ako ay hindi naligo. <laughs> Kahapon naligo ako, ngayon maliligo pa lang. So, kasi gabi. So, mag alas 8 na ng gabi. Pero maliwanag pa guys kasi natural ito sa summertime ng Europe. At ayan naman ang outside view.
So, katabi lang ng bundok. So, buksan natin. Ay! Sinira ko yata. Masyado namang mabilis yung pagsara ko. Okay. So, ayan naman ang outside view. At ang kabilang apartment naman yan. So, ayan. Huwag natin masyadong tutukan kasi yung para hindi na ako mag-edit dun para sa hindi dapat makita. So, ayan. So, kung gusto ninyo, may dala kayong mga kung anong gamit, toothbrush or sabon yan. So, isara na natin. So, ang ganda, ang linis. Old building, but it's very nice. So, yan. Binigla ko kasi ng bukas kaya. So, ang ganda kasi yung outside ano view. So, patayin na natin ang ilaw. Dito naman tayo sa kabila. So, ayan. Ito naman ang paliguan, shower. So, ayan ang salamin. Napakalaki. So, mayroon na pala dito ano. Ayan. Saka ito yung kanilang shower, guys. So, ayan naman ang patungan ng mga gamit. May saksakan na dyan. Charger is already there. And that is the other side of this window. So, ayan. So, ayan naman ang pintuan. The door of this bathroom. And we go to outside. Cute ng kanilang, ayan. Kung gustong maghintay dyan, kung sino man gustong maghintay.
So, ayan naman guys, ang living room. So, ayan ang TV nila. At doon naman ang terrace. At ayan ang kusina. The kitchen. The cute kitchen. Tsaka yan ang mga lagayan nila ng basura. So, meron para sa papel, para sa mga hindi natutunaw, at para sa mga organic. So, dyan ang tapunan. Sa bote. So, that is the affordable apartment. So, saan kaya yung ilaw? So, ito lang pala. So, ayan guys. So, thank you so much sa inyong suporta. So, busy-busy yung isa sa kapanonood sa kwarto. At, ayan naman ang outside view na napakalapit lang sa kabilang bundok. Ang sarap ng ibon. At ito lang guys ang simbahan. Ayan. So, thank you so much guys sa inyong pagsuporta sa aking small channel. Thank you so much. Have a nice day. Ito ay para lang sa mga gustong magbakasyon dito at para sa mga simpleng bakasyonan sa probinsya ng Austria, Europe. Kung gusto ninyo magbakasyon, so dito na yung affordable na mga apartment. Ang cute ng kusina nila, gustong gusto ko siya. Napakasimple lang. So, pwede kayong magluto dito kung gusto ninyong makatipid.